Welcome to my vlog. Shout out guys. Magandang gabi. Ngayon dito kami sa Chay. Ano tropa nag-Chay oh. Boss Jobo. Oh. Manager oh. Chay pa yan oh. Inubo pa. Ah, ay mga tropa. Oh. Ayan sila oh. Si Milton, si Mike, tsaka yung bago namin kasama, si Lowell. Yung mga bike namin oh. Tatlong kasama namin nga road bike.
Yan mo, German. Kasi pag may ride tayo, di makikita. Ano naman, nakaturo ka naman.
Saldi, Sigaw, Paring Jojo, Kulanan.
Stay tayo guys.
Yes.
Shout out sa wala.
Shout out sa wala pala. X M Community, bigay shout out sa inyo. Ah, uh, Tropang Nasty, bigay shout out din sa inyo.
Bakit sumama si Mitra?
Di ko lang di alam.
Alam na, mangyayari.
<laughs> Eh. Ito. Ano, nagkakwento sila. Oh. Pero, yan ang bigatin niya, no? Yan yung boss namin. Ayun na, oh. Ganyan-ganyan lang yan. Pero, malupit yan. Ay. Oh. Kiss mo na. Hindi ko nakita. Ayan yan. Pameno. Ayan, fish market, oh.
Hey. No, carbon, no?
<laughs> Shoutout na lang sa wala. Magandang gabi. Nandito lang. Maraming maraming salamat. Huwag niyong kalimutan. Follow and like lang. Share.